Cristy?
Hindi, sige, tuloy niyo lang yung ginagawa niyo. Tapusin niyo, okay lang.
Sandali.
Paalis na rin naman ako.
Cristy, sandali. Hayaan mo akong magpaliwanag.
Ano papaliwanag mo? Ha? Punta ako dito para makipag-ayos sa'yo, Leon. Pero parang, parang okay na okay ka naman na.
Nag-uusap lang kami ni Hannah para kay Billy. Para sa ikakaayos ni Billy. Cristy, maniwala ka sa akin.
Totoo yung sinasabi niya.
Totoo? So ano ako, tanga? Ginagawa mo akong tanga? Alam ko kung anong nakita ko eh.
Cristy, wala kaming ginagawa ni Hannah.
Hindi, isa ka pa. Isa ka pa eh. Binabatbat mo na may nararamdaman pa ako para kay Jordan. Tapos ano, ikaw? Ikaw nandito ka nakikipaglampungan dyan sa ex mo porke libre yung gabi mo ngayon?
Hindi ako nakikipaglampungan! Hindi ako nakikipaglampungan kay Hannah. Nag-uusap nga kaming dalawa para kay Billy. Yun lang yun. Yun lang yun, Cristy.
Para kay Billy. Talaga. Talaga? So, wala na kayong nararamdaman para sa isa't isa?
Wala na dahil tapos na kaming dalawa. Wala na. Wala na.
Alam mo, hindi.
Wala na.
Hindi ko alam kung paniniwalaan pa kita eh. Iba yun eh. Iba yung nakita ko, Leon. Uwi na ako.
Sandali.
Uwi na ako!
Cristy! Kunin ko yung susi.
Anak,
Ma?
parating na ang mga Tita Alice mo.
<clears throat> Oh, ganda.
Medyo gag... <laughs> Thank you. Medyo gagabihin kami, ha? Oh, will you be okay?
Okay po, Ma. Ma, huwag niyo na po kami intindihan. Minsan lang naman kayo lumabas sa mga kaibigan niyo. Enjoyin niyo na yan.
Oh, thank you, thank you, thank you. Mm. Hindi mo ba sasagutin yan?
Hanggang ngayon ba hindi pa rin kayo nag-uusap ni Leon? Ilang beses nang napopospone yung pag-aayos niyo, ah. Nakakahilo na, anak.
Hindi ko na rin alam eh. Ewan ko din sa kanya. Parang nakakarma na yata ako.
What do you mean?
Dati kasi man nung may nararamdaman pa ako para kay Jordan, naghintay si Leon para sa akin. Nakita niya talaga na may minahal akong iba. Ngayon, alam ko na kung anong nararamdaman niya.
Anak, masyado kong maraming iniisip.
Ang sakit kasi eh. Ang sakit, ang hirap na hindi ka ma-insecure kasi alam mo may history sila, may anak sila.
May anak ka rin. May anak din kayo ni Leon.
Pero manauna siya. At saka alam ko naman na napakahirap na mag-move on sa taong una mong minahal. Kaya niya lang naman kinalimutan si Hannah kasi akala niya wala na, patay na si Hannah. Pero kung hindi na wala si Hannah, eh siguro magkasama pa rin sila, di ba?
Pero nawala siya. Iniwan niya ang asawa niya at ang anak niya. At si Leon nakatagpo ng bagong pag-ibig at ikaw yon. Anak, you can think about it. Ang sa akin lang, huwag mong kalimutan yung mga napagdaanan niyo ni Leon dahil lang bumalik ang kanyang ex. Pero alam ko, malalampasan niyo lahat ito katulad na lang nung nalampasan niyo yung kay Jordan noon.